Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Yan. I-share ko lang po sa inyo itong 100 pesos na polymer. Na ito yung pera na kinatakutan ng marami sa polymer nung una. Dahil bawal daw magusot, bawal matupi, at pag natupi ay hindi na tatanggapin. At totoo naman nangyari yun. Nung unang labas nito, pag may tupi talaga, kahit saan tindahan, hindi po tatanggapin. Nangyari sa kapatid ko yun eh. May nag-deliver ng parcel. Yung pera may tupi. Binabayad niya doon sa rider, ay tanggapin. Dahil may tupi. Yan, nang dahil sa fake news. Maraming natakot dito sa pera na to. Kinatatakutan nila. Pero ano, sa totoo lang talaga nagagandahan ako sa polymer. Maganda siya, hindi siya madaling mababasa. Hindi madaling mapunit. Hindi rin siya madaling maluluma. Basta maganda po siya. Ang bawal na bawal lang po talaga dito mangyari yung mainitan. Yun ang iingatan ng kahit na sino. Ito ay mainitan dahil ito pag nainitan, magkano siya, may higit siyang ganun, no? Mangungulundot na maigi yung ano niya. Mangungulubot, ewan kung anong tawag sa iba nun. Pagka ano, pag nainitan, kahit saan bangko mo dalhin, pag ito nainitan at nalukot na, liliit yan eh. Yan. Hindi na po yan ano, tatanggapin. Kaya ingatan kung may ganito. Kasi may ganito lang naman, simula sa 50 pesos hanggang 1K. Yan, yung 20 pesos natin, hindi na nagkaroon eh.
Yan ang ano dyan. Yan ang maganda dito. Maganda siya, hindi siya madaling ano. Maganda siya tsaka ano, at least iingatan ng kahit sino makahawak ng ganitong pera. Kung ganito na yung pera, dahil alam nila pag nalukot na ng husto, baka hindi na rin tanggapin. Pero dahil sa fake news, marami talaga natakot dito. At halos lahat. Kasama na rin ako doon sa natakot ng una. Naisip ko pa nga bakit kaya ako naglabas ng ganun. Eh, yun pala na may ganun kasailan. Marami pa nag ano na pagka natupian. Tapos nalaman ng bangko na ikaw daw kuno yung may gawa, pwede ka pa makulong. Yan, ganyan mga ano dyan eh, kaya marami natakot dito sa pera na to dati. Pero ngayon naman, okay lang kahit matupian daw ito ng isang ganon. Ayan. O kahit dalawa yata, pwede. Basta wag lang magugusot, malulukot yung pera. Yun ang pinaka ano. At ang kagandahan dito, yan, iingatan mo talaga. Hindi naman siya ano eh. Hindi naman siya madaling maano kung iingatan mo lang naman. Kahit naman nasa bulsa, okay lang. Huwag lang lukutin. Ngayon lang po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat sa ating lahat ng mga subscribers, sa mga silent viewer. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. At shout out po sa inyong lahat. Yan. Hanggang dito lang po muna. Bye bye po. Ingat.